Inaasahang makatanggap ng tulong pinansyal ang mga magsasaka at mangingisda at ang pamilya nito sa pagdating ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong araw dito sa Iligan City. Pangunahan ng Pangulo ang aktibidad ng pamamahagi ng Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolk and Families o PAFF sa MSU IIT. Ayon kay Assistant Secretary for TV sa Presidential Communications Office, Dale De Vera, na ang cash assistance ay magmula sa tanggapan ng Pangulong Marcos para makabangon ang mga magsasaka at pangingisda na apektado ng El Nino. Nasa 10,000 piso ang matatanggap ng mahigit 13,000 benepisyaryo mula sa Region 10 sa ilalim ng programang ito na nagdeklara ng apektado ang kanilang kabuhayan. Inaasahang dadaluhan ito ng ilan ng mga opisyal ng gobyerno gaya nina DSWD Secretary Rex Gatchalian, gayon din ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. Maliban dito, mayroon ding Love for All na programa naman ni First Lady Marcos na naglalayon din na mailapit ang mga serbisyong medikal sa mamamayang Pilipino. Nais ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ilapit sa publiko ang Malacañang sa pamamagitan ng pagbibigay ng tulong at serbisyo para sa mamamayan. Kasama mo sa RMN DXIC Iligan, Radyoman Jade Ubarco, Tatak RMN.